So yan mga idol, wala nang intro-intro. Nahanap ko na sila ngayon dito. Yung matanda at saka yung lalaki kung saan nakita natin sa ilalim ng kubo. May narinig akong boses dito. Doon, doon, doon sa malayo. Hindi ko alam kung anong klaseng boses yun. So ayan. So balikan natin yung bahay mga idol. So kanina pa ako nagmanman dito. Pero wala naman ako nakita. Oh! Sino yan? Kuro sa Patris Benedictico Sancrasit Milox Dracosit Midux. Padre Satana. Nanggang sa Dimibanasan sa Malakilibas Sibinabibas. Ayan, shout out sa lahat ng mga viewers natin. Kaya kapag pupunta kayo sa ganitong location na to, area na to, mag-ingat kayo ha. Mag-ingat po kayo kasi lalong-lalo na kapag hindi nyo alam yung lugar. Uy, may boses ako narinig dito. Ano kayo? Parang may boses. Parang tumatakbo yung boses ba? Papunta dito. Oh. Papunta dito yung boses narinig ko.
Parang doon, oh. Parang may tumatakbo. Hindi ko alam. Kasi hindi ko siya nakikita mga idol, pero may narinig akong kakaibang tunog. Dito. Dito mga idol. Baka makita natin. Huy! Ano yun? May nakita kayo mga idol? Paki-comment po kung anong nakita nyo. Wala. Napakabilis ng... Ang layo kasi ng cam ko ngayon. Saan na yun? Hindi ko masyado makita. Kaya pala may narinig akong kakaibang boses doon. Parang papunta dito eh. So yun mga idol, oh, yung kubo. Wala naman akong nakita na may pumunta dyan kanina. Uy! Saan yun? Meron, may boses talaga akong narinig mga idol ha. May tao ba dito? Hindi naman siya ano. Parang engkanto. Parang tinatawag ako. Hindi ko na marinig. Wala naman ako nakita dito kanina. Yan, balikan natin itong bahay na to. Uy, ano yan? May tao ba dyan? Parang may tao yata dito sa bahay na to. Subukan natin dito.
Sandali lang. So yan mga idol. Kumpirmado, nasa loob sila. Nandiyan sila sa ilalim ng kubo. So yan, maghihintay tayo ng mga ilang oras dito. Manmanan muna natin kung anong ginagawa nila. Mga idol, may kakayahan ng matandang ginagayuman niya. Parang hinawaan niya yung lalaki. Yun pala, naging jowa niya. Ayun, naglalandian sila ngayon sa ilalim. Kakaiba talaga, no? Shout out sa lahat ng, ay, hindi naman po lahat ng matatanda. Dito lang po yan sa vlog nakita natin. Pero wala naman tayong kasiguraduhan na totoo yung mga iniisip natin kasi nakita lang po natin doon. So feeling ko kasi napakalandi at nakahiga pa doon sa dibdib ng lalaki yung matanda. Grabe talaga panahon ngayon.
Lumabas sila. So yan mga idol. Saan kaya pupunta yung dalawa? Naglalandian yung dalawa dito. Yan yung matanda. Siya talaga yung nangulo. Grabe talaga, no? Pero parang baliw yata yung lalaki. Parang isip bata, oh. Yung parang lakad siya ba? Parang baliw. Ayun sila. Tago muna. Ayun. Ayun mga idol, oh. Ayan yung matanda. Tingnan nyo. Grabe. Hindi ko ma-focus. Ayan, oh. Ang layo. Ala, grabe na yan, ah. Parang talagang ginayuma. Ayun. Ah, grabe, tago. Baka makita tayo. Delikado. Ah. Ala. So yun mga idol, oh. Ala, grabe. Baka nakahalata sila. Nandito ako. Grabe yung matanda. Ginayuma niya yung... Akala ko kinain niya yan. Yun pala, hinawaan niya at ginawa niya yung manananggal na yan. Yan o. Grabe yung ano nila ba? Kakaiba ito.
Ayan o. Ayan. Kita yung mga idol. Napaka-agresibo ng matanda. Parang gusto niya talaga kasi talagang ano na eh. Hindi naman siguro ganito lahat ng mga yung matatanda. Dito lang yan sa mga aswang na yata ang gumagawa niyan. Aswang? Wala. Nangyari? Parang nagalit. Ano? Ayan. Grabe. Buti na lang hindi nila ako nakita. Buti na lang hindi ako nakita. Ano nangyari? Uy. Talagang malalakas sila mga idol, mga aswang. Nangyari sa kanila. Parang nag-aaway yata sila. Ayun o. Nag-aaway yata. Sundan natin mga idol para malaman natin kung anong ginagawa nila. Nakaka-excite ito. Sabi ko na sa inyo, nasa matanda ang malakas. <laughs> Natatawa naman na po ako dito. Kasi kahit matanda, laban lang. No? Pero delikado, dapat hindi nila ako makita. Sana sila? Sana sila nagpunta? Sana kaya sila nagpunta? Uy! Nandyan pala. Ano yan? Uy! Nagtatago. Ayan o.
So grabe to ah. Nandyan sila, nandyan sila mga idol. Grabe. Yung matanda talaga walang patawad. Ayan. Nandyan sila mga idol, nagtatago sila dyan. Uy. Ayan. Grabe talaga yung hinawaan yung lalaki. Para namang baliw yung lalaki, parang may sira sa utak. Ayun. Ayan sila. Parang baliw mga idol, di ko alam baka na nawaan talaga ng pagkaaswang o pagkamanananggal yung lalaki. Ayan. Saan kasi sila pupunta? Hindi pa sila nakontento dun sa bahay. Baka nakita na nila ako. Baka na-detect nila na nanonood ako. Grabe talaga ng mga aswang na yan. Nandun sila, oh, nagtatago.
Sana to? Saan sila nagpunta? Saan sila nagpunta? Hindi ko na sila makita. So ayan. Nandun sila. Ayan o. Muntik na ako makita. O di kaya nakita ako ng matanda. Parang lumingon siya dito sa akin kanina. Ano kaya ginagawa niya dito mga idol? Baka malapit lang yung bahay ng lalaki dito siguro. Baka kapitbahay lang noong matanda. Ayan eh. Kahit matanda talaga, talagang saludo ako. No? Shout out po kay nanay. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. Sana mahuli natin yan. So yun mga idol. Tabi-tabi po sa lahat ng matatanda, no? So hindi naman namin alam kung, hindi ko naman alam talaga mga idol kung anong mangyayari. So ayan, nakita natin to dito. So tabi-tabi po sa lahat ng matatanda na nanonood. Hindi naman po lahat, no? So vlog lang ito mga idol na nakita natin dito mismo sa bundok na ito, no? Mga manananggal at mga aswang po sila. Kakaiba po sila kaya wala tayong ano sa kanila. Saan kaya sila pupunta? Diyan sila kanina, oh. Kita. So ayan. Wala naman sila na dito. Biglang nawala. Hindi ko na sila makita.
Napakatahimik naman dito. So ayun mga idol. Biglang nawala. So hindi ko na sila makita ngayon dito. Saan kaya sila nagtatago? Biglang nawala sila. Hindi ko na alam kung saan sila nagtatago ngayon. Uy. Oh. Saan sila nawala dito eh. So ayan o. Yan mga idol. Shout out po sa lahat ng mga viewers po natin. So hindi natin inaasahan na ganito yung mangyayari ha sa pag-vlog natin. Kaya pala pabalik-balik yung lalaki. Ginayuma pala nung matanda, may kakayahan siyang at hinawaan mga idol. At ngayon baka naging manananggal na yun, no? So sa lahat ng nanonood, maraming maraming salamat sa inyo. Sa area na to medyo nawala yung ano, biglang nawala silang dalawa. Hindi ko na makita dito sa area na to. So ayan. Oh. Pero at least nakumpirma natin na yung lalaki ay ano, hinawaan ng pagkamanananggal at parang ginawang jowa ng matanda. Napakalandi talaga ng matanda na yon. So shout out no sa lahat ng mga viewers natin. So sana po panoorin niyo pa ang lahat mga video natin kasi hindi tayo magtatagal dito, baka mapahamak tayo, no? Baka mabihag tayo ng mga ganyang mga manananggal at mabiktima tayo, delikado, hindi na tayo makablog. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Medyo nauuhaw ako mga idol, kailangan ko na magpahinga at babalik na naman ako dito, no? Magpahinga muna ako kasi bulol na bulol na yung ano ko pagsasalita kasi kailangan ko na uminom ng tubig eh. Oh, hindi ko na makita sila dito. Kahit delikado yung area po. Kita nyo naman mga idol, puro damo. Puno ng saging, puno ng kahoy ta. So, yun lang po. Hindi ko na sila makita ngayon. Aalis na ako dito. Saan ko naman sila ngayon hahanapin? Siguro doon sa bahay. Babalikan ko na lang siguro sa susunod. Ay, napakahirap talaga ng ganitong sitwasyon mga idol. Nag-iisa ka lang. Wala na kasi akong kasama kasi na-busy sila eh. Ano, shout out kay Lucky Boy, kay Claire Creepy, at saka kay Mrs. Imlab, mga kasama ko yan. So abangan nyo mga idol ha, ang susunod ko pa ng mga ano. Uwi muna ako at aalis na ako dito. Babalik na ako sa susunod. Eh, maglalakad pa ako ng mahaba. Yun lang po, God bless.